Bakit ba kinatagalan? May naging problema ba?
Hinarang ako ni Roberto. Niyaya niya ako sumama sa kanya.
Melissa, hindi pa huli ang lahat. Pwede pa tayo magsimula. Umalis na tayo ngayon. Sige na.
Bitawan mo ako! Hindi ako sasama sa'yo, Roberto! Minsan na ako naiwan at nasaktan. Walang kasing sakit yun. Kung kaya mo akong iwan, hindi ko kaya yun gawin kay Felix.
Maiintindihan rin naman niya yun eh.
Huwag mo na ipilit yung gusto mo. Mahal ko si Felix. Kung ano man yung nasimulan mong buhay sa Amerika, balikan mo na yun. Kalimutan mo na ako. Handa na ako magsimula ng bagong buhay kasama si Felix.
Please, Melissa.
Melissa, nagpapasalamat ako sa'yo dahil pinili mo ako at hindi si Roberto.
Dumating man si Roberto o hindi, sa'yo ako magpapakasal. Dahil mahal kita. Mahal kita, Felix. At ngayon ikakasal na tayo. Hindi na tayo magugulo pa ni Roberto.
Sana nga, Melissa. Huwag kang mag-alala. Patutunayan ko sa'yo na hindi ka nagkamali sa naging desisyon.